Teka muna, teka muna.
Oh, teka lang ah. Yan. Sige, maganda yan.
Cancel, cancel.
Pamiti yung gano'n.
Oo.
Oh, sige.
Kaya sabi mo pag una.
Sige, go na.
Magandang magandang lalaki kami lahat sa paningin na lahat. Nandito kami ngayon sa paakyat na sa Duwag. Ano nang part na to?
Di, kalbi.
Sa Kanding, sa Kanding. Bali, hindi kami makaakyat guys kasi nahirapan yung sasakyan namin. Dala namin tricycle na 125. So ngayon, bali may rescue kami sila brother. Yan, rescue nila kami para makaakyat. Ayun yung gagamitin naming service guys. Yan. At least yan, malakas sa paakyat kasi yung akyatin namin yung bundok ngayon, matarik guys, matarik. Hindi kakayanin.
Mataas, mataas, mataas.
Mataas. Yan.
Napakataas ang bundok.
Yan, ito sila kuya, sila yung mga isa sa leader sa tribes nila.
Oo. Oo.
Oh?
Tribe ng Aita.
Yan, sila naman dito, sila yung in charge, Siyempre, sa mga checkpoint naman sa in charge, ang iniisip nila yung safety.
Silang nakakuha sa checkpoint. Oo.
Yung safety natin para hindi tayo mapahamak kasi nga matarik ang bundok. Kaya tama naman sila, yung sabihin lang hindi kaya, hindi talaga kaya, napansin ko rin.
Oo. Kaya nag-rescue kayo, nag-rescue.
Kasi yung packet pa lang kami kanina, nahihirapan na kami. Bali rescue, sila yung magre-rescue para maiakyat namin yung mga idadala namin doon.
Oo.
Yan, kasi Kuya Alan, pag may kailangan ako, siya yung lagi kong kinokontak.
Oo, siyang taga-kuwan namin.
Yan. Basta mahalaga, magandang magandang lalaki kami lahat sa paningin niyong lahat.
Oo. Oo.
<laughs> Walang, yan, walang pangit, puro kami gwapo.
Walang pangit, puro maganda. Soldado ata. Puro pogi. Oo.
Kaya, yan si Kuya, dating nanalo rin to ng Mr. Pogi dito.
Oo.
Yan, dating Mr.
Mr.
Pogi.
Pogi, Mr. Pogi.
Kitang-kita naman, hello guys. Yan, papalo, like and share, Lambino Corpus Vlog, mga kabrad.
Ako si Danny Rueda. Ako si Nicolas.
Nicolas, alias Dingdong Dantes.
Oo. Oh, Dingdong Dantes.
<laughs> Yan, paakyat guys, oh. Medyo malayo-layo pa kami. Yan guys, paakyat na po kami. Salamat po, salamat.
Oo.
Sige po, salamat po. Yan po yung mga tumulong po sa amin.
Salamat.
Yan po, sila po yung mga kasama ko po. Yan, magandang magandang lalaki lahat.
Oo.
Yes.
Magandang magandang umaga.
Hello.
Hello, hi.
Yan. <laughs> Yan, kasama ko po papunta rito. Yan. Yan, si Kuya Alan, paakyat na kami. Na-rescue na po kami. Yan, buhay na po kami. <laughs> Yan, kasi po yung daan, oh, matarik po. Oh, ang ganda. Nice place po dito. Yan. Yan, sana po marami po pumasyal dito. Pasyalin nyo po to. Yan, mga kamag-anak ko dyan, pasyal kayo rito. Makita nyo, ang gaganda yung mga kaibigan ko dyan, mga tropa, mga followers. Pag napasyal nyo dito, masasabi nyo na kahit hindi na kayo pumunta ng Baguio, para na kayo nakarating sa Baguio. Yan, ang ka-level dito, Baguio. Yan mo. Baka may picture-picture ka. Yan, yan guys, oh. Yan, mga views, yan. Yan, oh. Yan.
Yan, para na po kayo nasa Baguio. Pag nandito po kayo, malamig-lamig po. Kaya kanina naka-jacket ako nung paakyat kami dahil mainit. Pagdating dito, nararamdaman ko na po ang lamig. Promise po, promise. Yan, ang kulang lang, kayakap. Pag nandito po kayo, ang kulang lang, maiisip nyo po, kayakap. Yan po. Yan, o, kita nyo po. Yung part po na yan, may mga pagpag na po. Yan, napagpag na po. Oh, ang ganda po yung views. Yung dating ng location, napakaganda, napaka-fresh po siya. Yan, makakakita rin po kayo dito ng mga kakaibang hayop. Meron din po, lalo sa mga ibon. May mga time kaya rin po makita ng baboy ramo, ng usa, pero medyo malayo-layo po bago po makita yon. Yan. Wag lang po hanapin ng dinosaur. <laughs> Yan. Peace po tayo. Follow, like, and share. Lambino Corpus Vlog. Salamat po.